Pulmonary arterial hypertension. Ito ay isang kondisyon kung saan naapektuhan ang kanang bahagi ng ating puso, kabilang ang right atrium, right ventricle, at pulmonary artery. Ang mga sanhi nito ay maaring iba-iba. Maaring ito ay pangalawa sa sakit sa baga o maaring ang mga balbula ng puso ang naapektuhan. Kaya kailangan nating tukuyin at i-stratify ang mga pasyenteng ito sa paglipas ng panahon at gamutin sila ayon sa nararapat. Nagsisimula ang mga pangunahing pagsusuri sa E C G, echocardiogram, chest x-ray, pagkatapos ay sinusubukan naming gawin ang C T pulmonary angiogram at kung kinakailangan, pati na rin ang right heart study ng puso. Kaya gaya ng sinabi ko, ito ay pulmonary arterial hypertension. Kami, ito ay isang koordinadong departamento kung saan parehong mga cardiologist at pulmonologist ang kasali sa prosesong ito. Ang mga pasyente sa bahaging ito ay may paulit-ulit na heart failure dahil sa iba't ibang dahilan tulad ng mababang hemoglobin. Maaaring ang anemia ay isa sa mga dahilan na nagpapalala ng kondisyon, kaya't kailangang mapanatili ang antas ng hemoglobin nila sa higit kumulang eleven hanggang dose gramo. Pagkatapos, karamihan sa mga pasyente ay magkakaroon ng atrial fibrillation. Ito ay isang kondisyon kung saan ah, ang tibok ng puso ay mas mabilis at hindi regular. Sa ganitong kondisyon, sinusubukan naming magbigay ng mga gamot at kontrolin ang tibok ng puso. Sa paglipas ng panahon, ah, naaapektuhan din ng right heart failure ang kaliwang bahagi ng puso, kung saan iba na naman ang mga gamot na kailangang ibigay. Kaya't ito ay isang magkatuwang na proseso kung saan ang pulmonologist at kami bilang cardiologist ay nagtutulungan upang makapagbigay ng magagandang resulta para sa ganitong grupo ng mga pasyente.